Ayan po ang rebulto na Serena. Dito po sa baybayin dagat, Atimonan, Quezon.
Oh my God! Wow!
Ayan po ang ating mga kababayan. Medyo nahihirapan maghila ng lubid dahil nasa batuhan sila.
Medyo malabo ang tubig dahil ngayon lang kumalma ng maayos. Yon, lambata na.
Ayun, sumisinyas. Tigil daw muna sa paghila. Sabit yata.
Ayan po ang kanilang ginagawang paghihila ng lubid.
Wow, ang bigat!
Ayan o, lambata na. Maya-maya lang po ay makikita na natin ang kanilang tagumpay.
Yan o, tuloy lang po ang hila kahit giniginaw na sila. Yan po ang kanilang palakaya. Pukot. Ayan po ang kanilang bangkang ginagamit. Maliit lang. Makulimlim po ang panahon. Ayan, may nagbabadyang ulanin. Yun, nagsisinyas daw nasa laot. Pinapabilis na ang paghila ng lambat. Sana maraming laman.
Ayan na nga, pinapaspasan na po ang paghihila ng lambat.
Pwede na!
Yan, masasaya na sila. <laughs> Yan po ang busero. Panay na ang sinyas.
Bosero, maninili po ng isda sa dagat. Taga-sisid.
Sinyas niya po ay bilisan na ang paghila.
Tinitingnan po niya kung maraming lamang isda ang lambat.
Sana all.
Sumabit pa.
Tinataas na po ang pisbag, istaka ng isda. Lahat po ng isda pumasok ay dyan naiipon dulo ng lambat nila. May tali po sa dulo ang pisbag. Kakalasin na lang po nila upang itaktak sa banyera ang isdang kanilang nahuli.
Ayos!
Hindi sila nabigo ngayong araw. Salamat sa kaloob ng Diyos. Salamat sa biyaya ng dagat. Ayan po ang biyaya sa kanilang pagpapagod. Ayan, tiyaktak na nga.
Ayos na yan, may pangulam na sila.
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Espada at tamban.
Wow naman! Wow! Wow!
Diretso sakay na po sa bangka dahil dadalhin na ng Bulungan Fishing Port ang kanilang huli.
Yan po ang kanila nahuli. Tamban. Tamban, tsaka na po yan, batalay. Malalaki na. Tuwa na si tatay, may ulam na. Yan po, espada. Maulan na. Ayan o. May tira pa. Oh, may nasasaid pa. Kailangan po talaga ng ulam. Dahil matagal po yung naging lakas ng dagat. Sabik na po sa isda, wala silang hanap buhay. Ayan po, napagod masyado ang kanilang taga-sisid. Hirap na makatayo.
Buhay na buhay pa oh. Nagalaw pa.
No.
Oh.
Sariwa-sariwa.
Sariwa-sariwa yan.
Tamba ng karamihan. Yan po ang huli nila.
Mga 15 kilos, mga 60 ay oh.
60 ang kilo.
Halimbawa nga, mga 60 oh.